Si dating Congressman Arnie Teves ay sumalang na ho sa arraignment ng kanyang kasong kinakaharap dyan sa Manila Regional Trial Court Branch 12 at ang NBI naman ay bantay sarado ang seguridad ng dating mambabatas. Yan at iba pang mga balita hatid ni Bombo Grant Hilario.
Personal na hinarap ni dating Negros Oriental Congressman Arnolfo Arnie Teves Jr. ang nakatakdang arraignment ng kanyang mga kaso na isinampa laban sa kanya, kung saan sumailalim ito sa pagbasa ng sakdal matapos siyang dalhin rito sa Manila Regional Trial Court Branch 12 kaninang bandang alas 7 ng umaga. Nakaschedule ang kanyang arraignment sa ganap na alas 8:30 ng umaga, kaya't ito ay nasimulan na agad sa nakatakdang oras. Isa ang Bombo Radyo Philippines sa mga eksklusibong nakapasok sa loob ng naturang korte dahil sa limitado lamang ang maaari makapasok, kaya't personal nating nasaksihan ito. Unang hinarap ng dating kongresista sa isinagawang arraignment ang kaso nito hinggil sa illegal possession of explosives na inihain laban sa kanya. Nang siya'y basahan na ng sakdal, tumanggi itong magpasok ng plea at sinabi ang mga katagang "I invoke my rights to remain silent." Kaya't buhat nito ay mismong ang korte na ng Manila Regional Trial Court Branch 12 ang nagpasok ng not guilty plea para sa naturang kongresista. Tumayong hukom sa naganap na arraignment ng mga kaso si Judge Renato Zaleta Enciso. Tumagal ang kanyang unang arraignment ni kongresistang si Arnolfo Arnie Teves sa kasong illegal possession of explosives ng higit 2 oras bago matapos, kung saan sinundan ito ng ikalawa pang kaso na may kinalaman naman sa illegal possession of firearms. Dito inisa-isa sa pagbasa ng sakdal ang mga nakumpiska umanong mga armas na natagpuan sa kanya habang walang legal o lisensyang nagpapahintulot para sa kanya. Sa kapareho niyang naging sagot, muli niyang iginiit na karapatan niya sa pagsambit ng mga katagang "I invoke my rights to remain silent." Dahil dito, mismong korte na muli ang nagpasok ng not guilty plea para sa naturang dating kongresista. Matapos ang sinagawang arraignment, siya ay agad na ineskorta ng mga tauhan ng National Bureau of Investigation pasakay sa isang van. Kaugnay naman nito, nilinaw naman ni National Bureau of Investigation Chief Jaime B. Santiago na kanila munang hihintayin ang pinal na desisyon kung saan nga ba dapat ma-turn over ang kustodiya kay Arnie Teves Jr. Aasahan umano na ngayong linggo o sa mga susunod pang mga araw bago tiyak na malaman o matukoy ang pinal na gagawing hakbang ng kawanihan. Kaugnay niyan, pakinggan natin si retired Judge Jaime B. Santiago, ang chief ng National Bureau of Investigation.
So sabi ko, sige, i-hold mo muna yan. Antayin natin ang final decision ng Manila courts ha, marami para finally ma-determine namin o saan namin finally ita-turn over si Congressman Teves. Wala, but within this week, tingnan namin. Pagka walang ibang lugar na ano, kasi ma-determine namin kung saan talaga ba ilalagay eh, no? Yun. Susunod naman kagustuhan ng hukuman.
Sa ngayon ay nakaalis na itong si dating Congressman Arnie Teves Jr. mula dito sa Manila Regional Trial Court matapos ang isinagawang arraignment ng kanyang mga kaso. Kanina kitang-kita yung presensya ng mga tauhan ng National Bureau of Investigation upang masiguro ang kaligtasan sa buhay ng dating kongresista. Live mula dito sa Manila Regional Trial Court, Branch 12, Lungsod ng Maynila, Bombo Grant Hilario nag-uulat para sa the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo, Bombo!